Alam mo yung feeling na gutom na kayo ng tropa tapos walang makapag-decide kung saan kakain? Yung isa gusto samgyupsal, yung isa Japanese food, yung isa kahit anong may kanin lang. Ang ending ay mag-food court, magpa-food delivery, o magpa-potluck na lang. Pero paano kaya kapag music festival ang usapan? Imagine tropa mo halo-halo ang trip. May punk, new wave, shoegaze, indie, hip-hop, techno, at kung ano paman. Saan kayo sasama? Ang sagot dyan, Fête de la Musique, o kilala rin bilang World Music Day na pinagdiriwang tuwing June twenty-one sa buong mundo. Depende sa organizers, iba-iba minsan ang dates nito. Libre ito, walang genre wars at bukas para sa lahat. Minsan magkakatabi ang mga stages, minsan walking distance lang, pero kahit anong clustered spots pa yan, tiyak ay may tugtugan. Nagsimula ito sa France noong nineteen eighty-two sa initiative ni Jack Lang, dating Minister of Culture, at Maurice Fleuret, isang composer. Sabi nila, maraming marunong tumugtog, kaya bakit hindi gawing malaking selebrasyon ng musika ang mga kalye? And then, Fête de la Musique was born. Samantala, dinala ang Fête de la Musique sa Pilipinas noong nineteen ninety-four dahil na rin sa suporta ng French Embassy at mga local music communities. Simula noon, isa na ito sa pinakaabangang free music event sa bansa. May stages sa Makati, Intramuros, at sa iba't ibang panig ng Luzon, Visayas at Mindanao. As of twenty nineteen, mahigit one hundred twenty bansa na ang sumali sa Fête de la Musique at mahigit one thousand cities sa buong mundo ang nag-host nito. As of twenty twenty-three, halos lahat ng kontinente ay may Fête events na. Parang potluck lang, di ba? Iba-iba ang trip ng bawat isa, pero sama-sama sa saya at musika. Hindi nyo kailangan pareho ang trip para magsaya. Fête is for everyone. Ano man ang paborito mong genre, may tugtugan para sa'yo at gusto mo tong ibahagi sa kaibigan mo. Kung trip mo tong kwentong to, i-like at i-share mo sa tropa mong mahilig sa meaningful content. Hanggang sa muli mga kasyudad, bye-bye!